Eto ho, sa usaping legal naman natin ngayong araw, naghain ng 19 counts ng cyber libel ang aktor at TV host na si Vic Sotto laban sa direktor na si Darryl Yap sa Muntinlupa Regional Trial Court Branch 205 nitong Huwebes, January 9. Ito ay kaugnay sa mga mapanirang post di umano ni Yap at ng trailer ng kanyang pelikula na The Rapist of Pepsi Paloma kung saan nabanggit ang pangalan ni Sotto. Kasama sa hinihingi ni Sotto ang halagang 35 million pesos para sa moral at exemplary damages. Inutusan ng korte si Yap na maghain ng verified return sa loob ng 5 araw para sa pag-issue ng writ of habeas data na kasama sa mga hiling ni Sotto. Eto, kahapon naman, January 10, humingi ang kampo ni Yap ng gag order laban sa kampo ni Sotto para ipatigil ang pagbibigay ng kahit anong komento sa publiko kaugnay sa kaso. Nauna nang sinabi ni Yap sa kanyang Facebook post na lahat ng material na inilabas niya ay dokumentado at hindi gawa-gawa para makapanira. Ayan ho, at talagang ito ho ay developing story at meron na ng mga nagsampa ng cyber libel sa isang celebrity nga ho, no? Ito, lagi ho nating tinatalakay itong cyber libel dito sa ating programa nga ho, no? Pero ano nga ba yung cyber libel? Sa mga hindi pa ho nakarinig, ito ho, yung cyber libel ay isa pong kaso sa ilalim ng RA 10175 o Cybercrime Prevention Act. Ito ho ay ordinaryong libelo lang, o parang ordinaryong libelo, pero ang kaibahan nga lang ho kasi, gumamit ho dito ng Information and Communications Technology o ICT. So ibig sabihin ho, gumamit ho ng internet o pagpo-post sa online, kaya ho naging cyber libel. Ngayon ho, katulad ng ibang krimen, meron din hong elemento ang cyber libel. So una ho dyan, yung mapanirang imputasyon ng isang krimen o nakakahiyang bagay o akusasyon. So ikaw ay nagsabi na may ginawang krimen yung iyong biktima o di kaya naman may isang bagay siyang nakakahiya na kanyang ginawa. At kasali din ho dito yung mga taong namayapa na. At kahit na sila ay syempre ho, lalo na ho kasali kasi hindi sila makakalaban dahil nga wala na ho sila dito na sa kabilang mundo na. Ay ayun ho, kapag kayo ay nagsalita ng masama laban sa kanila, maaari pa rin ho kayo maidemanda ng mga kamag-anak.
Ang pangalawang elemento ho, dapat pinangalanan ang biktima o ang kanyang katauhan. So hindi ho sapat na kayo ay nagparinig lamang sa Facebook o social media. So dapat ho pinangalanan niyo ho yung biktima o yung kanyang katauhan. O kung hindi niyo naman ho siya pinangalanan, dapat meron ho nga reasonable certainty na yung tao ho na nandun sa mapanirang post ay yun ho ang inyong pinapatungkulan. At usually nga ho yan sa mga celebrities. So kahit na sabihin pang blind item, kung naman ho halatang halata na sila yung pinapatungkulan, ay maaari din silang magdemanda nga ho, no? Ito ho, pangatlo, yung importante din ho, dapat gumamit ng internet o social media. Kaya ho siya naging cyber libel. Kasi ho, pinost ninyo yung mapanirang akusasyon ninyo sa internet o social media. Kaya tulad na lamang ho ng Facebook, ayan. O di kaya ipinalabas ninyo sa YouTube, nasa mga vlog ho. O di kaya pinost nyo ho sa inyong mga online na website. Ay, ayan ho. Kaya ho, naging cyber libel. At ang pinakamahalaga ho sa lahat, dapat ho may mali siya. So, kailan ho sinasabi ng korte na may mali siya? Mahirap ho kasi talagang ma-determine yan at korte talaga ang magsasabi kung may mali siya yung inyong ginawa, no? May mali siya ho, sabi ng Korte Suprema, kapag alam ng tao na idinedemanda na ang kanyang sinasabi ay walang katotohanan o wala siyang pakialam kung ito ay totoo o hindi. Kaya yun ho ang sinabi ng Korte Suprema. Yan ho ang pagkakataon na may mali siya. Kapag alam ho nung taong dinedemanda na ang kanyang sinasabi ay walang katotohanan o di kaya naman ho wala ho siyang pakialam kung ito ay totoo o hindi. Yan ho, nagkakaroon ho ng mali siya ho dyan. Ngayon ho, sino ho ang maaaring idemanda? Ang maaari lang ho nating idemanda ay yung orihinal na may akda ng post. Ayan ho, nilinaw na ho yan ng Korte Suprema. Ang pwede lang nating idemanda ay yung orihinal na may akda ng post. Bakit ho? Kasi ho, sa dami-dami ho, no, ng mga taong nagko-comment, nagre-react ay hindi ho feasible o hindi ho posible na silang lahat ay maidemanda. Kaya hindi ho kasama yung mga nag-comment, nag-like o nag-share sa mga mapanirang post. Hindi ho sila kasama sa demanda, sa cyber libel. Yung mga nag-comment, nag-like o nag-share ng mga mapanirang post. At ano ho ang kaparusahan dito sa cyber libel? Pag napatunayan ho kayong guilty, ay maaari ho kayong makulong mula 6 hanggang 12 taon, 6 to 12 years. At magbayad ho ng multa o pareho nga kulong o multa. At ito ho ay 1 degree higher than libel under the Revised Penal Code. At syempre nga ho, dahil mas mabigat yung parusa, dahil nga ho mas marami yung nararating ho, no? Mas marami ang naaabot ng online o social media kaysa dun sa usual ho natin na sa dyaryo at yun nga ho, no? O mga magazine.
At sinabi nga ho ng Supreme Court, yung penalty nga ho for cyber libel ay nasa 40,000 hanggang 1.5 million pesos. So ganun ho siya kalaki. 40,000 hanggang 1.5 million pesos. Kaya ho, mag-ingat ho tayo sa ating maipopost sa social media, etc. At ang lagi nga nating paalala sa ating programa, think before you click. Isipin niyo muna bago ang inyong mga sasabihin bago ninyo ito i-post sa social media. Dahil pag nandyan na ho yan, ay maaari na ho kayong mapanagot nga kung libelous ho ang inyong mga pinopost. Ito naman sa kaso naman ni Vic Sotto at Darryl Yap, developing story ho ito, developing case. At ang dami pa hong mga maliliit na komplikasyon ho dito. Kagaya na nga lamang sinasabi ho nila may freedom of expression, artistic expression, etc. Dahil nga ito ay isang pelikula, yung kabilang parte, yung kabila naman na sinasabi naman na mayroong limitasyon ang freedom of expression, lalo na ho kung talagang libelous na yung mga pinaparatang. So ayan ho, tututukan ho natin itong kasong yan ang dito sa Usaping Legal. Sabihin ho natin sa inyo yung mga magiging developments. At syempre ho, tatalakayin ho natin yung mga legal na aspeto tungkol sa kasong iyan. Eto, sa pagbabalik ng Usaping Legal, makakasama naman natin si former Senator Leila de Lima para pag-usapan ang mga pahayag ng self-confessed hitman na si Edgar Matobato sa pahayagang New York Times at ang impeachment kay Vice President Sara Duterte. Magbabalik ang Usaping Legal matapos lamang ng ilang paalala.